Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga, may bagong post itong si Alyssa Valdez at nakaka-happy at nakaka-good vibes. Kasi nga, kasama niya ang kanyang mama o ang kanyang ina sa isang project. Ayan, may photoshoot silang dalawa. Malay natin, commercial yan. Kasi iba talaga itong si Alyssa, marami talagang commercial yan na kumukuha sa kanya. At ngayon nga, kasama niya ang kanyang mama o ang kanyang inang. At syempre kasama din yung kanyang papa sa na sumama sa kanila sa location yan. Makikita natin dyan sa video ni Alyssa. Ano kayang project na yan? Kasama kanyang mama, kaya happy-happy si Phenom. Kasi nga kasama niya ang kanyang mga magulang sa trabaho ngayon. Di ba nakaka-proud bilang anak na makasama ang kanyang ina sa isang photoshoot. So yan lamang po guys ang ating update muna kay Alyssa. Abangan natin ang next game nila sa November six ata. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayong makastress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.